Ayan mga idol, sabi ko na. Hala, yung paa niya. Yan o, gumagalaw. Yan o. Hala. Nakakadiri yung mga bituka ng holy water. Ayan. Ayan, okay na yan. Yan. Yan, okay. Tapos, ayan. Ayan, natin yan ng asin. Sunog na yung katawan. Totoo talaga mga sinasabi nila. Asin at holy water lang katapat. Ayan o. Hala. So ayan mga idol. Gaya ng sabi ko, eto na po. Gabi na po ako ngayon nag-vlog. Balikan natin yung lugar kung saan nakita natin yung manananggal. Yung matanda at may isa pa, dalawa sila. Nakakatakot dito mga idol kapag gabi. Sobrang nakakatakot. Ayan. So sa lahat po ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat po. And shout out po sa lahat ng mga nag-request na mag-vlog tayo ng gabi. So ito na po mga idol. Samahan niyo ako ngayon. At balikan natin yung area kung saan nakita natin yung matanda na hati yung katawan. Sobrang nakakatakot dito ngayon mga idol. So ako lang po mag-isa. So shout out sa lahat ng mga nag-subscribe sa atin. So panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. <sighs> Tara. Ayan, ayan, ayan. Medyo kinakabahan ako mga idol ngayon. Kasi nag-iisa lang ako. Tingnan nyo naman yung lugar. Sobrang dilim. Sabi ko sa inyo dito kapag gabi, sobrang napakadilim. So shout out po sa inyong lahat. So panoorin nyo po ang video na to mga idol ha. At hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayong gabi. Whew. Ayan. Baka may sumusunod sa akin. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Nakakatakot naman dyan. Oh. Tabi-tabi po.
Yan ang sabi ko sa... Ala. Ano yan? Ano yun? Ayan mga idol. Saan ba ako yung dadaan dito? Ala. Dito ako dadaan. Mga idol. Eh, nakakatakot. Dito ako dadaan. So ayun mga idol, aakyat pa tayo ng konti dito. Tabi-tabi po. Uy. Ayan. So shout out no sa lahat ng gustong mag-vlog tayo ng gabi. So ito na. Sana panoorin mo to. Ay, ayan na. Yan ang sabi ko nga ba eh. Diyan sa taas. Look, grabe yung mga insekto. Maingay, naririnig ko yung mga lamok. Dami. So, paakyat ngayon tayo dito mga idol. Subukan natin. Parang may narinig ako mga boses dito. So ayun mga idol. Sobrang dilim, grabe, sobra. So tinitingnan ko nasa taas kasi alam mo naman manananggal. Mga aswang. Kalat na dito. Tabi-tabi po. Uy. Grabe.
So yan mga idol. So tinitingnan ko yung nasa paligid. Ay, sa gilid. Kasi baka biglang may biglang sumulpot ba? Alam mo naman. Dito kaya. So yan mga idol, hindi ko alam kung anong mangyayari ngayong gabi. Sinubukan ko lang ngayon mag-explore kahit ako lang po mag-isa. Ay. So sa lahat ng nanonood ngayon, ayan. So sana panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. At hindi ko alam kung anong makikita natin ngayon dito. Sinubukan ko lang ngayong gabi kasi request po ito ng mga viewers po natin. Kahit mahirap, kahit pagod, patuloy pa rin tayo. So panoorin nyo po mga idol kung ano makikita natin ngayong gabi na to. Ganito kadilim ang area dito. Tabi-tabi po. Ay ko. Ano ba yun? Uy! Hala! Sino yan? Ay, tumakbo! Yung matanda! Hindi ko maklaro sa video. Tumakbo siya dito. Bilis. Dito mga idol. Makita siya dito. Sa taas talaga ng puno. Sobrang nakakatakot. Uy! Kusa Patris Benedicti, kusang krasit mihilox, ang dracosit mihidox. Padre satana. Non kuso ni Mivana Santa Malakureva Sipsibini na bibas. Dito yata yung pumunta at tumakbo. Akala ko nandyan sa puno. Ano yan?
Ayan. Dito yata. Alam ko nandyan ka lang, nagtatago. Ito. Tabi-tabi po. Salve Mater Pietatis Misericordiae. Ayan. Parang nakatayo lang siya. Yan o. Hindi ko man maklaro. Alam ko nagtatago ka lang dito. <clears throat> Saan kaya yun? Alam ko nandito ka lang eh. So, yun, mga idol, matanda yun. Hindi ko lang maano sa camera ko kasi ang bilis niyang tumakbo. Nasa taas siya ng puno na yan, oh. Matanda ba yun? Baka naman hindi. So yun mga idol. Dito yun. Oh, sa taas. Ano yun? Hala! Uy! Hala! Ayan mga idol, sabi ko na. Hala! Yung paa niya. Yan oh. Gumagalaw. Yan oh. Hala. Nakakadiri yung mga bituka ng manananggal. Yan oh. Gumagalaw. Hala. Yun mga idol oh. Gumagalaw siya. Kaya pala, dito, yung katawan niya kanina. Pero hindi ko maklaro kung matanda ba yun. Uy! Sino yan? Salve Mater Pietatis Misericordiae.
Yun mga idol, oh. So, ayan. Uy, ano yan? Hindi ka makakalapit dito. Iniwan mo yung katawan mo dito. Salimate tate misericordia. Yun. Ayan. Salimate tate misericordia. Ah, matanda. Sabi ko na nga ba. Pero kanino yan? Hindi yan sa matanda eh. Nay. Ikaw ang dahilan ng lahat, Nay. Ayan, kitang-kita kita, oh. Kuto sa Patris Benedicti, kusang krasit mihilok, sandrako sit mihidox. Vadere true satana. Non gauso di mivana, santa malakwelevas, sipsibini na bibas. Alam ko natatago ka lang dyan eh. So, ayun mga idol. Katakot yung matanda. Alam ko nandyan ka lang. Uy. Ano yun? Nandito lang sila sa paligid. Hindi siya nag-iisa. Baka binantayan niya itong kasamahan niyang manananggal, naging manananggal na. Woo! So, ayun mga idol. Ayan, no? Yan yung mga pituka. Pituka ng manananggal. Wala naman sa likod ah. Ayan oh. So yun mga idol. Alam ko nandito ka lang eh. Nagtatago eh.
So yun, mga idol, nakita ko itong ano mga idol, isa sa mga katawan ng manananggal, pero hindi ito yung matanda. Napapakita sa akin yung matanda. Buti na lang may dala tayong holy water. At ngayon may dala din akong asin mga idol ha. Pero hanapin ko muna yung matanda. Kasi siya ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga manananggal dito at aswang. Hinawaan niyang lahat. So ayun mga idol oh. Ayan oh. Ayan. Ito. Papakita sila ngayon dito. Iiwan ko muna yung kalahating katawan. Alam ko hindi ka makakabalik. Sabi mate kita, Mr. Corde. Sandali, yung holy water ko. Ito mga idol. Ito yung holy water ko. Ayan oh. Ayan. Ah. Para hindi siya makalapit. Ayan oh. Ito. Makakalapit. At may dala din tayong asin. Mamaya na yung katawan mga idol, yung kalahating katawan. Hanapin ko muna yung mga ulo ng ano, katawan na yun. Yung mga yung paa. Hindi ko na siya makita dito. Hala. Hala. Hanapin natin dito. So ayan mga idol. Oh. Lagyan natin yan ng asin at holy water. Lagyan natin yan. Lagyan natin ng holy water at asin. Yun. Alam ko nandito ka lang. Oh, malapit na siya dito. Binabantayan niya ang kanyang kalahating katawan. Lagyan natin ito ng holy water. Ayan. Yung holy water na yan. Yan. Yung mga ito lang. Holy water. Tapos, yung asin.
Ayan. Lagyan natin yan ng asin. Oh, para maano na yan. Ala, ayun na. Ala. So yun, mga idol. Ha? Nagalit ito, oh. Yan yung matanda, oh. Sabi mati ka dati, misericorde. Ayan. Hala. Nandito ka lang pala, ha?